Yeah, at uh, isa pa, ASEC, sir. Uh, we understand na nagkaroon na ng uh, formal na paglagda ng mga kasunduan kaugnay naman ng pagbibigay din ng prioridad sa kalusugan ng ating mga tinatawag na persons deprived of liberty, yung pong mga nasa uh, detention areas, uh, ASEC, sir.
Yes, that is correct, Alan. No, yung ating uh, persons deprived of liberty, that is the politically correct term, pero para madali pong maintindihan ng ating tagapakinig, yung pong ating mga preso, mga inmate, tao rin po sila. Ang sinasabi nga po namin sa Department of Health, kasama na ang Department of Interior and Local Government na may hawak ng mga uh, preso sa local government at ng uh, Department of Justice, Bureau of Corrections na may hawak naman ng mga preso na national, yung uh, Bilibid and the others like that. Ang mga inmate, ang mga preso, ang mga P D L ay tao rin. Nasa loob ng ating saligang batas na lahat tayo may karapatan sa kalusugan at sa ating Universal Healthcare Act, lahat ng Pilipino ay covered ng Universal Healthcare. Mapamalaya man o hindi, tayo po ay kailangan may dekalidad na kalusugan. Yan po yung pinakatema ng Joint uh, Administrative Order. At sisiguraduhin kasi na hindi lang yung, uh, para masabi nga nila General Catapang ng uh, BuCor, uh, ginagawa naman yan pero iba-ibang level kasi ng nangyayari.
Opo.
Now we will standardize it. We will give the best.